Alam mo ba na sobrang overpower ngayon ni Odette, dahil ito sa naging update kung saan binalik na muli ang dash sa kanyang ultimate plus immune sa crowd control maliban lamang sa knocked airborne, suppress at transformation katulad ng second skill ni Nana. Malaking bagay ito dahil alam naman natin na walang dash si Odette maliban lang sa flicker. Ito na nga ba ang senyales ng pagbabalik ng JS Odette combo sa mga ranked games? Ako lang ba ang nakapansin na sobrang worth it ng revamp sa Virgo skin ni Odette, sobrang flashy ng kanyang skill effects? At mabalik naman tayo sa gameplay, nagkamali nang naikulong si Idol Yin dahil siguro sa sobrang pagkataranta, nabigyan tuloy kami ng space at sa amin pa napunta ang Lord dahil lamang sa maliit na error na kanyang nagawa. Payo ko lamang sa inyo na i-turn on ang Hero Lock mode at manatiling kalmado sa objective fight. Ito nga pala ang mga items na ginamit ko, kita naman kung gaano ito ka-epektibo, at para naman sa emblem ay Mage, Agility, Bargain Hunter at Lethal Ignition. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna, sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.